May nilagyan mo lang yung sticker. <laughs> Oh, wall clock pala ito mga guys, oh. Yun, naka-sticker, yun. So wall clock yung mga guys, oh. Wall clock siya. Yun sa loob, oh. Ay, wall clock. 50. Ah, lalagyan ng mga gold ginto. <laughs> Oh, di ba? Oh, gold, oh. Si Marinas? Oh, taga Dasmariñas pa lang ng si Palo ba kung tingnan natin kung matibay na talaga. Oh, yun, oh. Talagang matibay nga. So magkano naman? Magkano?
3 for 100 lang.
100 ang isang piraso?
Tatlo.
Ah, tatlo. Yan, sa maganda. Yung hindi siya plastic lang, no? Yung mga bike natin, magkano?
500.
500 sa bike natin ng mga guys, no? Oh, ito na pong mga gulong natin, magkano?
200, pare.
Ha?
200.
200 lang. Oh, may gulong na kagad. Oh, ano na ba to? Orasan ba to? Huli ng daga pala to mga guys. Pwede na. Pang round to ah. Pang round to ah.
Meron kang
Tumawa si madam oh. Ano to?
Regalo ba kay MP?
Ha? Gin lang. Tagayan. So mga guys, mga napakaganda nito mga guys. So, bilhin nyo to. Panghuli na ng daga to. So 150 lang to mga guys ha. Napakaganda. Rolita to mga guys oh. Yun, oh. Rolita. Yan, bawat ano, may number. Ito tayo kay Madam no, napakasulit mga oh, pinggan nyo. So papakita So magkano?
Makapal to, makapal. 3 for 100 lang. 3 for 100.
O tingnan mo, isip, ilan to?
Tatlo, 3 for 100.
300?
3 for 100.
Tatlo, 100. Tatlo 100 mga guys. So nakita mo naman, sinasabi niya. So, shoutout nga pala sa lahat ng mga ka-vlogger natin sa Solid Team Vlogger Burautan, so lalo-lalo na sa mga hindi natin pag-isa-isa na natin mga pangalan, no. So lahat ng ka-vlogger ng Kaburautan, shoutout sa inyo. So lahat kapwa nating ka-vlogger dito sa Pilipinas, shoutout po sa inyo lahat. So hindi natin maisa-isa. So samahan niyo ako at mag-update tayo rito sa dulo to sa Carmen Planas. So let's go. So dito mga guys, dito sa entrance ng mga Carmen Planas mga guys. So, dito lang sa kanto. Yan, dito lang. So sa gitna, may mga ano po dyan mga guys. So sa lahat ng mga subscriber natin, so Merry Christmas and Happy New Year po mga guys. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating YouTube channel mga guys.
Palo ba kung tingnan natin kung matibay na talaga. Ayun, oh. Talagang matibay nga. So magkano naman? Magkano?
3 for 100 lang.
100 ang isang piraso?
Tatlo.
Ah, tatlo. Yan, sa maganda. O, hindi siya plastic lang, no? O, yan, dito tayo sa mga latag ni Boss Joel, no? Boss Joel, yung malaking bumbilya. Magkano, Boss Joel, yung malaking bumbilya natin?
40,000.
40,000. So, negotiable pa. Magkano na lang negotiable?
Kahit 39.50.
Oh, 39. Oh, 39.50 na lang mga guys. So, napakamura.
1,000.
Bagsak presyo po ang mga presyohan kay Boss Joel. Ay po. Ni Boss Joel. Dito po sa mga latagan niya rito. Yan, mayroon pa tayo nakita dito sa mga vintage yung mga banda ron mga guys. Oh. Yan. Yung mga bike natin, magkano?
500.
500 sa bike natin ng mga guys, no? Oh, ito na pong mga gulong natin, magkano?
200 pares.
Ha?
200.
200 lang. Oh, may gulong na kagad. Ayan, so may ano na dito. Bahala na kayo magdagdag dito.
Oo.
Magdagdag. <laughs> Yan, doon sa mga yun, mayroon naman tayo doon. Ano yun? Orasan ah. Ayun. Konti lang latag ni Boss Joel ngayon. Mukhang hindi ka nakaabot sa mga bagsakan ngayon ah. Ayan.
Mga suki natin.
Walang suki kasi umulan nga, masama ng panahon. So dito tayo sa may ano. Ano to, boss? Kapatid ni Joel.
Dalawa.
Dito tayo sa kapatid ni Joel.
Download.
Ayan, <laughs> cute. Ayaw mo tanggapin. Ayaw mo tanggapin yung kapatid mo.
Ito, ayaw ko tanggapin kapatid niya ako.
Ano? Oo nga.
Ano, sumakanta lalaki sa akin, ayaw pa.
Iyan oh.
Magandang lalaki.
Oh, parehas mo magandang lalaki.
Oo.
Oh, isang ngiti nga lang. Isang ngiti nga lang dyan. Isang ngiti. Oh, ito na. <laughs> Pang-model ng mukha. Oh, ayaw ikukumpara yung mukha mo sa kanya, no? Ayaw pagpalit, no?
Kami dalawa.
Oh.
Kami pangin, loko-loko.
<laughs> May pa. Oh, ano na ba to? Orasan ba to?
Kasawa naman ako ah.
Oy, ano to?
Wala, yung anong daga? Mahuli ka muna ng daga. Lagay mo dyan.
Ah, huli ng daga. Ah, panghuli ng daga pala to mga guys. Pwede nga. Pang round to ah. Pang round to ah.
Meron kang
Tumawa si madam oh. Ano to?
Regalo pa kay MP.
Ha?
Kay MP.
Gin lang. Tagayan. So mga guys, mga napakaganda nito mga guys. So, bili nyo to. Panghuli lang ng daga to.
Pang ano,
So, kung 150.
Ano boss?
150 tapos may tagayan.
Charger eh.
Oy, ang purpose, ang ganda ng purpose nito. Tagayan ng gin.
Tala mo ah.
<laughs> You know? May tagayan na ng gin guys oh. Panghuli ng daga oh.
Nabasag yung baso mo, yung papalit mo.
Yan, iba-ibang mga kulay rito, oh. Mga iba-ibang kulay oh. Oh, tagayan oh. 150 lang mga guys, napakamura.
Nakuha number. Tatay ako sa loto.
Oh. Yan oh, rolling pala, rolling yata to.
22.
Oy. Ay, morning Boss Joy.
Boss Joy, shoutout po sa'yo. Maraming salamat sa blessing mo ha.
Okay na okay, basta pasaya lang tayo lahat.
Oh, yan. Oh, yan.
Diba?
So wala ka lang sa time na yun eh, nung linggo.
Nahingihan pa rin ako dun eh, pagdating dun eh.
22.
Sila Boy Hapon.
Ah, sige. Oh, yan. Salamat ha. Maraming Happy New Year ha. Maraming Christmas. Oh, yan.
Hindi mo maabutan. Baka mauna ako sa'yo, nasa working na ako.
Maganda to. Rulita to guys eh. Bakit kung saan to,
200 yan, 200.
parang pigil siya.
Ha?
Balingbing ang presyuhan mo. Sabi mo kanina 150, ngayon 200.
Kaya nga.
Binablog lang natin 200 na kagad.
Kung hindi ako kuha, 150 lang.
<laughs> Gulo ah.
Ano ba to? Uy,
Joke lang. So 150 lang to mga guys ha. Napakaganda. Rulita to mga guys oh. Yun oh. Rulita. Yan, bawat ano may number.
5. Ha? 5. Renta.
Yan, so may mga guys, so mayroon naman tayo dito sa mga bag. Bag natin boss, magkano?
Kwenta lang yun.
Oh, 50 lang mga bag ni ano no. Yan, mga tag 50-50 lang to mga guys. Bagsak presyo.
40.
Oh, yan, mga bagsakan presyo lang.
Tawag mo.
Oh.
Kaya, balik ko lang dyan.
Tama na lang kita.
Ay, tayo pa ako eh.
Taga saan?
Ay, tay.
Taytay. Oh, Taytay. Pupunta kami ngayon. Oh, maraming salamat boss ha. Sa mga bago mga subscriber natin, para mga supporter natin, nakita-kita tayo dito sa Carmen Planas. Salamat. Yan dito. Ano po ito, boss? Nating ka? Ano? Rulita yan, boss. So mga guys, nandito tayo kay Madam No, napakasolid mga pinggan niyo. So papakita pinggan.
Makapal to, makapal!
So magkano?
3 for 100 lang, 3 for 100.
O tingnan mo, isip, ilan to?
Tatlo, 3 for 100.
300?
3 for 100.
Tatlo, 100.
Tatlo 100 mga guys. Kung nakita mo naman, sinasabi niya, napakasolid na murang-mura. Kahit sa mga bata na kumakain dito, hindi nababasag. Oh, solid oh.
Pwede pa ito niya yan.
Oh, hindi, baka pabayarin mo kung pag nabasag to ha. Ipopromote natin ito mga guys, napakamura din yung mga pinggan ni ate. So hindi siya mababasagin, no? So plastic siya pero hindi siya basta-basta nababasag. So ano pa mga sample pa natin dyan, madam, na pwede natin na ipapakita sa mga.
Ganun din to, 3 for 100 kick plate.
Yan. Oh, wow, napakaganda oh. Ulitin nito ulit oh. Tatlong piraso, 100, saan ka pa? Oh, yan ang tibay. Isang tibay na mukha ko, pre.
Hindi, dapat nakabili tayo ng ganyan nung Pasko kasi nangaroling tayo yung ginamit.
Oh. Oh, tala. Hoy, wala ba kayo narinig? Dito lang, sa murang-mura. Mga presyuhan dito.
Magkano, magkano? Magkano, Tony Vlog? Magkano?
Tatlo 100.
300.
Kahit mag-away tayo mag-asawa, hindi nababasag. Talaga, solid. Dito lang kay madam, napakamura. Oh, yan. So ano pa po? Di pa? Ano pa? Ano pa? Ito pa.
Oh, yan.
So ano pa mga discount natin pwede natin mabibigay dito sa mga customer?
Pwede siya 200 anim. 200 pesos anim.
Anim na to? Oh, anim na piraso.
3 for 100 din.
Oh, anim na piraso, 600 lang oh. Hindi na nababasag.
Na lang po.
Branded po yan.
Oh, yan, mayroon doon. Laki ng bayad to.
O, siyempre.
Mayroon naman t-shirt tayo rito. Hindi, walang uray. Sabi ko, kasama tayo sa vlog eh. Oh, eto mga guys, so magkano mga price naman ito?
280 na.
Oh, dito lang kaya eh, madam.
200 na lang po, anim.
280.
200 anim.
280. 280.
Branded kasi bawal yan sa mall.
Ayan. 200. Walang tayo pare. So ito ang t-shirt, napakamura oh.
Opo, 200 na lang po, anim.
O yan, 280 ha. O dito.
Sa mall kasi kaya bawal.
Yan, mura-mura yan, madam. Ipapakita natin sample para makita mo yung...
Pasok mo natin, pasok mo.
Ayan, 200 na lang po, anim.
Oh?
Baka palinis.
Mag-aaway kayo mag-asawa. Oh, ay, talaga hindi nababasag. May sa baso natin mga guys, napakasulit pa yung baso, ganun din. Baka magbayad pa tayo. <laughs> Oh, yan, 200. Ito naman, madam, magkano naman to?
Ayan, 90 na lang.
Oh, 93 naman din.
90 tatlo.
Oh, yan.
So, 30 isa.
Yan,
Tanong mo muna kung pwedeng ipokpok-pokpok. Baka mamaya magpokpok ka, mabasag.
ito naman, madam, ikaw. Katabi mo. Murang-mura na naman to. Oh. Wala yung sinasabi yung mga paninda dito kay madam. Napakaganda. Murang-mura, hindi nababasag.
Maganda yan. O, 280 na lang.
Yan. O, dito na kayo. Oh! O, dito, Happy New Year, oh. Panggamit mo sa mga ano. Ito, maganda rito, ganito. O, napakaganda ng Larwin, oh. O, saan ka pa, oh?
180 na lang yan, 180.
O, 180 na lang. Tatlong piraso, apat na piraso.
Apat. Libre na isa.
O, libre na daw isa. Kanina, tatlo. Ngayon, apat na piraso, isang daan na. Napakasulit. O, dito lang sa pwesto ni, ano, malapit sa video, no?
Oh, sa video lang.
O, yan, sa madam, ha. Dito lang sa pwesto ni madam.
Okay.
Ah, ma'am, invite mo naman sila, ma'am, sa mga pinggan natin, sa mga <laughs> pinggan natin.
Yan po sa mga gusto po bumili ng plato sa mga restaurant po, pwede po dito.
So, hindi, isa pang sample po, madam.
Yan, oh.
Isa pang sample.
May page po ako, Happy ni YP. Doon po ako nagla-live.
O, yun.
Yun.
Mayroon sa, invite mo naman yung Facebook, man.
May page ka, ma'am.
Ayan, Happy ni YP po. Baka pwede po kayong manood doon. Doon po ako nagla-live ng mga plato.
Yun, si madam pala.
Yun. Sa Facebook pala, no?
Ayan, diyan bubuhay lang natin dito, mga sa napakaganda.
Facebook, no?
O, mga page na pala mayroon.
Happy ni YP po, Happy ni YP.
Kayo po naka-profile doon, ma'am.
Yung ano po, yung pangalan lang po ng aking ano.
So, paano namin makikita kung may mga
Ayun.
Meron po doon mga, ano, mga plato tsaka live.
kapangalan?
Nakakapin naman po yun, makikita naman
Ayun.
Ah, nandoon
po.
So, ayan.
siya kasama sa ano ng mga...
Nakapin naman po yun lahat ng mga live.
Yan pwede dito mga guys. So dito sa mga about mga pinggan natin mga guys.
Oo.
So ito na ito mga sample ano naman, lalagyan ng mga prutas.
Pika-pika mga ano to, prutas.
Prutas.
Siyempre bagong taon na, di ba?
Kailangan yan.
Okay. Ayan.
Maganda rin to.
O yun oh.
Sige lang. Sige lang, sir. O, tingnan mo. Nabuhay. Yung damit natin, so t-shirt ng Burautan. Napakamura, 280. So,
280 na lang yan, 280.
Origyan ha, origyan.
280 na lang. Negotiable pa yan.
Sige.
Ayan, negotiable pa. Ayan, napakamura, negotiable. Napakaganda. Isang katulad ng ganda ni ma'am, no, madam, no? Yan. <laughs> Yan, dito ah. Ayan.
Pera to Tony Vlog ah.
Ay, so nandito na siya kung saan yung mga area natin, kung saan po ng mga latagan dito sa dulo. Sa Carmen Planas sa dulo to mga isang dami tayo pwede natin mga pagpipilian dito at marami mga, dito sa mga area na to mga sa mga tinatawag na Burautan. Marami tayong magpipilian ng mga murang presyuhan. So katulad dito mga, so yung may mga ano tayo rito, mga sandals, mayroon dyan. Yan. So naghanap kayo mga cellphone naman dito, mayroon mga cellphone din dito. Oh, mga cellphone tayo rin. Latagan doon. So punta tayo doon sa unahan. Kung ano pwede natin ma-update natin. So dito. So hindi natin alam mga so kung ano to. Wall clock yata. Ay, wall clock. May nilagyan mo lang yung sticker. <laughs> Oh, wall clock pala to mga guys. Oh. Yun, naka-sticker yun. Sa wall clock yung mga guys. Oh. Wall clock siya sa ano sa loob. Oh. Ay, wall clock. Tinakpan lang. So magkano benta mo to? Oh, 50 lang ba yun? Wall clock pala to. Yan. Pan-display lang. Yan, ano nga. Ito mga laptop mo, magkano naman yan? Yan, 100. Meron tayo rito. Oh. Ay, good morning. So ito, magkano laban? Good morning. Magkano laban na to? 50. Mga lalagyan ng mga gold ginto. <laughs> Oh, di ba? Oh, gold oh. 50 lang. Yan dito sa mga ano. Oh.
Ganyan ka magpresyo, ba't ang mura?
Mura nga oh. Display mga ano dito mayroon mga iso. Dito mga iba't ibang mga pwede dito. Morning po. Morning. So dito mayroon mga tayo mga sandals. Yung sandals okay pa yun ah. Kapal pa yun oh. Magkano yung sandals? Ah, tinira na kagad di boss oh. Binanata na kagad. Sa mga unahan pa, no? Oo. Yung okay, okay yan. Kung sa bibili mo yan sa brand new, ayan, okay, okay pa yan, oh. Oh, di ba sinuot na ni boss, oh.
Yan, hindi siya madadapuan ng putik, no? Habang ngayon nagpuputik yung kalsada natin. Yan. Oh, shout out mo na, boss. Shout out.
Sa mga taga New Era.
Saan? Dasmariñas? Oh, taga Dasmariñas pa lang ng si boss, no? Talaga dumayo pa rito sa Carmen Planas, mga guys, para makakabili, makapag-abil sila mga murang mga bilihin dito sa Burautan, Carmen Planas, mga guys. So ito mayroon pa rin dito, mga guys. Yeah. Oh, ayan, may mga ano to mga dyan, ng iba't ibang mga gulong dito, mga sa mga yan, mga travel, pang travel na bag, yan mayroon din. So nagka-traffic tayo. Salamat kuya. Nagka-traffic na. Dito tayo sa mga, so dapat tayo sa mga ano. Dito po yung nag-ano, parang nagkaguluhan ng pinagkaguluhan dito si Kuya. Yan oh. Ayan mga boss, magkano t-shirt natin? So yan mga guys, so 150, mga brand new mga guys yan ha. Sa tinda po ni boss ha, 150 lang. 150. Yan. So medyo magka-traffic-traffic tayo dito mga guys. So good morning. So punta tayo sa dulo. Ayan mga guys, so dito shoutout po sa good morning po sa inyo, boss. Good morning. So magbababasa sila si ni boss ng mga yan mga oh. Yan dito oh. Magbababa ng mga gulay, mga gulay mga saba. Yan oh. Yan. Oh, shout out boss. Yan, maano natin kung ilang tao sila nang magbababa sa napakalaking ano. Ayan. Oh, Happy New Year, tropa. Anong pwede natin ano diyan, mga update natin yung mga paninda natin. Na mayroon tayong ano, hungot ah. Ano to? Magkano yan? Ah, babasagin no? Ayan, yung mga ano, pang display mga guys. So, magkano ang presyo nito mga tropa?
100.
100 lang mga guys. So sa Bisaya pa, hungot. <laughs> Hungot yan, 100 to mga guys, ano. Mga vintage natin na mga gamit, no? Ayan. So, mayroon tayo dito. Ito, boss. Tropa, magkano to?
20 lang yan.
Dalawa na. Oh, dalawa pares na. Siyempre sa computer games. Yan, 50-50 na to mga siya. 50 sa mga ano ni tropa rito natin, no? Sa mga laruan at mga ano niya, mga display niya.
Vlog, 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 vlog.
Okay, good morning po. Yan, yan. Okay, tropa, sige, antay lang, antay lang.